Mabilis na inayos ang suot ko. Narinig ko naman ang mahina nitong pagtawa at kahit hiyang-hiya sa mga nangyari, pinukol ko ito ng masamang tingin. Manyak, gigil ko pang wika para mapagtakpan ang kahihiyan na tinamo ko ngayon lang. Baka isipin niya na wala akong pinagkaiba sa mga babaeng dumaan sa buhay niya. Na easy to get din ako. Kiyathe. Manyak. Come on, Charlotte, bakit ba ayaw mo pang aminin sa sarili mo na nagustuhan mo din ang ginawa natin kanina, nang aasar na wika nito. Kaagad ko naman itong inirapan. Ano ba kasi ang kailangan mo? Ayaw na kitang makita at makausap kaya lumayas ka na kasi, galit kong sagot. Muli itong natawa bago dahan-dahan na tumayo at naglakad patungo sa pintuan. Huwag mo akong itaboy dahil nandito ako para suyuin ka. Wala akong pakialam kung buntis man si Maureen or hindi. Basta ang alam ko, wala na kaming ugnayan simula noong gabi after natin ikinasal, sagot nito. E di inamin mo din may nangyari sa inyo ng gabing iyon kaya pusbali na ikaw ang tatay, sagot ko naman. Abat, huwag niya akong pinagluloko. Hindi ako pinanganak kahapon para utuhin niya ngayon. Bakit, tinapos mo ba ang video? Seryoso nitong tanong. Natameme naman ako. Hindi ko tinapos ang video dahil sumasakit ang kalooban ko kapag patuloy ko pang panoorin iyon. Narinig ko pa ang marahan na pagbuntong hininga ni Pianot bago ito nagsalita. Lasing ako ng gabing iyon at kapag lasing ako, malabong makapag-perform pa ako. Iniinis ka lang ni Maureen dahil masama ang loob niya dahil ikaw ang pinakasalan ko, muling wika nito. Hindi tuloy ako nakasagot. Parang gusto ko tuloy kutusan ang sarili ko. Na-delete ko na ang video na hindi ko man lang tinapos panoorin. Hindi ko tuloy malaman kung nagsasabi ba siya ng totoo ngayon or hindi. Sagrado para sa akin ang nangyaring kasal sa pagitan nating dalawa at hindi ako gagawa ng kahit na anumang hakbang na ikakasira ng kasal natin. Maniwala ka man or hindi, nagbagong buhay na ako. Hindi na ako ang dating Pianot na mahilig sa mga babae. Muling wika nito. At alam mo ba kung bakit? Dahil iyon sa iyo, Charlotte. Mahal na kita at sana naman, sa pagkakataon na ito, maniwala ka naman sa akin. Muling wika nito na siyang nagpayanig sa buo kong pagkakatao. Muli akong napatulala dahil sa sinabing iyon ni Pianot sa akin. Hindi pa nga ako sigurado kung tama ba iyong narinig kong salita mula sa kanya. Nagdududa na tuloy ako sa sarili ko. Baka naman sa sobrang stress ko kung ano-ano na ang naririnig ko mula sa kanya. Pagkasabi niya ng katagang iyon, mabilis na itong lumabas ng kwarto. Nasundan ko na lang ito ng tingin. Sinasabi ko na nga ba eh. Ibang kataga ang sinabi niya kanina. Mali ang narinig ko. Malungkot akong muling napaupo ng kama. Ganoon-ganoon na lang ba iyon? Pagkatapos niya akong isturbuhin at banggitin ang salitang mahal kita, basta niya na lang akong iniwan. Pero, nabanggit niya ba talaga yun? Baka naman guni-guni ko lang. Haste! Charlotte!
Sabi ko naman kasi sa iyo, iwasan mo na ang kakaisip sa kanya. Wala talagang magandang maidulot sa akin ang Peanut na iyon. Hindi magandang palagi ko siyang iisipin. Akmang tatayo na ulit ako para pumasok ng banyo upang umihi nang muling bumukas ang pintuan ng kwarto ko. Saglit pa akong napatanga nang muling bumungad si Peanut. Sa pagkakataon na ito, may bitbit na ito. Isang white roses bouquet at ano iyong naaamoy ko? Bakit amoy pagkain? Ngiting-ngiti itong naglakad palapit sa akin at kaagad na iniabot sa akin ang hawak niya. Noong una, atubili pa akong tanggapin iyon pero nang medyo dumikit na ito sa akin, kaagad ko namang tinanggap ang bulaklak at pasimpleng dumistansya sa kanya. Ano kaya ang nakain ng Manny na ito? Bakit may pabulaklak siya ngayon? Isa pa, bakit kulay puti? Sinipat ko pa ito ng tingin at hindi din nakaligtas sa paningin ko na may kasama din pala itong white chocolates. For you. Iyan iyong singko na simula ngayon, mag-uumpisa na akong suyuin ka, I mean ligawan ka. Nakangiti nitong wika sa akin na nagpatayo yata ng lahat ng balahibo ko sa katawan kasabay na malakas na pagkabog ng dibdib ko. Ha? Anong sabi mo? Lutang kong tanong sa kanya. Muling naging blangko ang takbo ng utak ko. Bakit ba pa, bigla, bigla naman itong si Manny? Aware ako na isa ako sa pinakamatalino sa klase namin pero itong sinasabi ni Peanut ngayon, bakit kahirap yatang initindihin ng utak ko? I said, simula ngayong araw na ito, umpisahan ko ng manligaw sa iyo. Ngiting-ngiti pa rin itong sagot. Wala sa sariling napatitig ako sa hawak kong bulaklak. Hindi ko din alam kung ano ang isasagot ko sa kanya. Hindi ako makapag-isip ng tama. Ano ba ang isasagot ko sa kanya? Liligawan niya daw ako. Paano ko iha-handle iyon? Mula sa pagkakatitig sa mga bulaklak na hawak ko, muling bumalik ang tingin ko kay Peanut. Nakangiti pa rin itong nakatitig sa akin, habang hawak niya pa rin ang isang plastic bag. Sigurado ako na doon nagmumula ang amoy pagkain na kumalat na yata sa buong silid ko. Liligawan? Ako? Bakit? Parang tanga kong sagot. Talo ko pa ang nag-telegrama dahil sa sobrang tipid ng salita na lumabas sa bibig ko. Because I love you. Yes, kasal na tayo, pero gusto ko pa rin na ligawan ka. Para naman wala kang masabi sa akin at may maikwento ka din sa magiging anak natin kung sakaling tanungin ka nila kung paano ako manligaw sa iyo. Sagot naman at sinabayan niya pa talaga ng pagkindat na lalong nagpagulo ng sistema ko. Ha? Mahal mo ako? Kailan pa at bakit? Muli ay lutang kong sagot. Lalong lumawak ang pagkakangiti nito sa akin. Pakiramdam ko nga pinagtatawanan niya na ako sa naging ekspresyon ko ngayon. Piste talaga, bakit pakiramdam ko bigla akong nilisan ng utak ko?
Hindi ako makapag-isip ng tama. Yes, mahal kita. Simula ngayong araw, pagbabawalan ko na ang mga lalaking gustong umali-aligid sa iyo, muling sagot nito. Well, dinig ko paborito mo daw itong pagkain na ito. Dinalhan na din kita dahil baka hindi ka pa kumakain eh, muling wika nito. Hindi na kasi ako nakaimik eh. Para akong naistatwa sa aking kinatatayuan habang yakap, yakap ko pa rin ang bigay niyang bulaklak. Nakasunod lang ang tingin ko dito habang binubuksan niya ang plastic na kanina niya pabitbit at kaagad na bumungad sa paningin ko ang isang bucket ng fried chicken na galing sa isang kilalang fast food chain. May mga iba't ibang pagkain pang kasama iyon. Really, talagang nagdala pa siya niyan? Ano iyan, pasalubong niya sa akin, naglalaro sa isipan ko habang isa, isa niyang nilalabas kung anumang nasa loob ng plastic. Bigla tuloy akong nakaramdam ng gutom. Hindi ako mahilig sa fried chicken pero in fairness ang bango. Nakakatakam. Teka, anong ginagawa mo? Hindi ko maiwasang bulalas. Lalo na nang mapansin ko na isa-isa niya nang nilalatag ang mga pagkain. Mabilis tuloy akong napalapit sa kanya at kinuha sa mga kamay niya ang plastic na hawak-hawak niya at muling ibinalik sa loob ang mga pagkain. Teka, ayaw mo? Hindi mo gusto, tanong pa nito sa akin. Kaagad ko itong sinimangutan. Gusto, kaya lang bakit dito sa loob ng kwarto? Alam mo bang isa sa mga rules dito sa mansion ay ang pagbabawal ng pagdadala ng mga pagkain sa loob ng kwarto, sagot ko naman sa kanya. Kaagad naman itong natigilan. Kitang-kita ko ang pagpakapahiya sa mukha nito dahil siguro sa sinabi ko. May ganoong rules dito, sambit niya. Kaagad naman akong tumango. Yes, at bakit fried chicken pa talaga? Iniiwasan ko pa namang kumain ng mga oily foods dahil nakakatagihawat. Muling wika ko. Hindi nakaligtas sa paningin ko ang pagkagulat sa mga mata nito dahil sa sinabi ko. Hindi ko tuloy maiwasan na mapangiti habang unti-unting bumalik ang kumpiyansa ko sa sarili ko. Ha? Hindi ka mahilig sa fried chicken? Pero, bakit sinabi sa akin ng kapatid mo na iyan daw ang favorite mo, sagot nito. Hindi ko naman maiwasan na magtaka. Huwag niyang sabihin na nakakapag-usap sila ng kapatid ko. Bakit hindi ko yata alam ito? Sinong kapatid, nagtataka kong tanong. Si Christopher. Nakasalubong ko kanina sa mall, sagot nito. Hindi ko maiwasan na matawa. Kaya naman pala. Lahat kasi ng dala nito ngayon, opposite sa mga gusto ko. Kahit anong pigil ko sa aking sarili, hindi ko talaga mapigilan ang matawa. Tinitigan ko ulit ang mga bulaklak at white chocolates. Hindi nga talaga alam ni Pinot na hindi ako mahilig sa mga white roses. Mas gusto ko ang pink roses dahil masarap sa mata. Napaka-plain kasi talaga ng kulay na white at boring tingnan. Gayunpaman, dahil ayaw kong mainsulto ito sa naging reaction ko, pinilit kong magseryoso.
Baka mamaya mainis ito sa akin at bigla na lang bawiin ang sinabi niya sa akin kanina na liligawan niya daw ako. Gusto ko pa naman ma-experience kung paano manuyo at manligaw ng isang babae ang isang Peanut Smith. Wala naman sigurong masama kung pagbibigyan ko siya, diba? Isa pa, kahit anong gawin ko, mag-asawa na ang tingin sa amin ng mga taong nakakakilala sa amin. E-enjoy ko na lang siguro, kaysa naman palagi na lang akong magmumumok at magkunwari na hindi ako masaya kapag kasama siya. Ayaw mo? Hindi mo fav ang mga dala kong pagkain, seryoso nitong tanong. Parang gusto ko ulit matawa sa hitsura nito ngayon. Kitang-kita ang pagkadismaya sa mukha nito. Big deal ba talaga sa kanya kung fav ko or hindi ang dala niya? Bakit kasi mali, mali ang impormasyon na ibinigay ng magaling kong kapatid sa kanya? At bakit ngayon ko lang napansin ang ganitong side ni Peanut? Lalo tuloy itong naging cute sa paningin ko. Parang hindi talaga ito ang ini-expect niya na magiging reaction ko sa mga dala niyang pasalubong sa akin. Eh, alangan naman maglulundag ako sa tuwa dahil sa mga pasalubong niya, diba? Eh, gusto ko lang naman magpakatotoo. Kapag hindi ko gusto ang isang bagay, talagang sinasabi ko. Baka mamaya, palagi niyang gawing pasalubong sa akin ang mga ganitong bagay. Ayaw kong magpakapurga sa fried chicken at hindi ako nagagandahan sa white roses. Maganda na ngayon pa lang, aware na siya sa mga ayaw at gusto ko para naman kumpleto ang saya na mararamdaman ng puso ko tuwing nag-effort siya na bigyan ako ng regalo or pasalubong. Gusto pa naman daw niya akong ligawan. Ibig sabihin noon, marami, maraming pasalubong pa ang pwede kong matanggap mula sa kanya. Hindi ko tuloy maiwasan na kiligin. Paano kaya manligaw ang isang Peanut Smith? Totoo kaya na wala na silang ugnayan ni Maureen? Kung ganoon, nagsisinungaling pala si Lucas. Pero bakit kailangan niyang gawin iyon? Mukha pa naman siyang mabait pero ubod naman pala ng sinungaling. Minsan pala talaga, mahirap pa rin magtiwala sa isang tao na minsan mo lang nakikita at nakakausap. Pero bakit nga ba kailangan niyang magtahi ng kwento? Kung talagang hindi totoo na nabuntis ni Peanut si Maureen, nagsasayang lang pala ako ng luha. Nagsayang lang din ako ng sama ng loob. Wala naman pala talagang dahilan para mag-emote ako sa tabing dagat. Highest, sa lahat pa naman ng ayaw ko iyong niluluko ako. Hey, hindi ka na sumagot dyan. Okay fine kung ayaw mo talaga, papalitan na lang natin. Bibili na lang ako ulit ng kung anong gusto mong kainin ngayong gabi, wika nito na nagpabalik ng aking ulira. Hindi. Ayos na ito. Isa pa, gabi na halos lahat ng mga restaurant sarado na sa ganitong oras. Don't worry, kakainin ko ang mga pagkain na ito dahil hindi pa ako kumakain ng dinner, sagot ko sa kanya. Muli ko itong tinitigan sa kanyang mukha at kita ko na hindi pa rin ito kumbinsido sa sinabi ko. Hindi ko na naman tuloy mapigilan ang mapangiti. Actually, hindi naman sa ayaw ko ang mga pagkain na ito.
Katunayan nga, bigla akong nagutom eh. Sabayan mo na lang akong kumain sa dining area. Hindi pwede dito sa kwarto dahil bawal iyon, muli kong wika sa kanya at kaagad na binitbit ang plastic na may lamang pagkain at mabilis na akong naglakad palabas ng pintuan ng kwarto. Kaagad naman itong napasunod sa akin. Tahimik itong nakasunod sa akin hanggang sa nakababa kami ng dining area. Tahimik na ang buong mansion at mukhang kaming dalawa na lang ni Manny ang gising. Mabilis kong inilabas ang mga pagkain na dala niya at inilapag sa dining table. Fried chicken, burgers at spaghetti. Mga pagkain na taliwas sa gusto ko pero wala akong choice kundi tikman lahat ng ito dahil pinaghirapan itong dalhin ni Peanut sa akin. Ayaw ko din naman magsayang ng grasya. Para sa akin ang mga pagkain na ito kaya titikman ko. Tikim lang naman, sa sobrang dami nito hindi ko din naman ito kayang ubusin. Kakain ka din, wika ko sa kanya. Seryoso pa rin ang mukha nito. May inner tantrums yatang nararamdaman ang loko. Pwede tayong lumabas at maghanap ng mga pagkain na gusto mong kainin. Wika ulit nito na kaagad na nagpataas ng aking kilay. Hindi niya na ba naintindihan ang sinabi ko sa kanya kanina na kakainin ko ang mga dala niyang pagkain? Hindi ayos na ito. Sa susunod, mag-research ka kasi ng maayos, pabiro kong sagot at naupo na para maumpisahan ng kumain. Nagulat pa ako dahil naupo din ito sa tabi ko. Muli tuloy akong nakaramdam ng matinding pagkaasiwa, lalo na nang maramdaman ko ang hindi maiwasang pagdidikit ng aming braso. Iba yung sensasyon ang nararamdaman ko sa buo kong katawan dahil doon. Para mapagtakpan ang pagkailang ko, ako na mismo ang naglagay ng mga pagkain sa pinggan niya. Sinadya kong damihan para naman maging abala siya. Natuwa pa ako dahil hindi man lang ito umangal. Kumain ka na. Walang tatayo hangat hindi natin maubos lahat ito, nakangiti Van wika sabay kuha ng isang fried chicken at inumpisahang kainin. Wala naman akong narinig na kahit na anong reaksyon mula sa kanya.